Hello everyone, mga kapatid, nandito na naman po tayo na para po magbigay ng reaction dito kay Tatay Pedring, Federico Santos. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, kagabi, habang ako'y nakahiga, na naghihintay sa aking anak, ay nakahiga kami ng asawa ko. Eh, nakita ko <laughs> po, nagla-live itong si Federico, ano. Ah, ang pinasasaringan po dito ay si Paring Jobelito. Alam niyo po mga kapatid, ay nakakatuwa dito dahil ikinumpare <laughs> si Paring Jobelito sa isang latang sardinas. Tawang-tawa po ako ano. Eh, ito po si Tatay Pedring, ano, may mga bagay na nakakatuwa po na nakakainis. <laughs> Kagabi po, habang ako'y nanonood, ah, at ah, yung sinasabi niyang tumutulis-tulis pati yung nguso at talaga yung mata na luluha na talaga, lalabas na yung mata sa... <laughs> Sa totoo lang po mga kapatid, ah, ang hirap patulan nito ni Tatay Pedring <coughs> o ni Lolo Pedring. Kasi po, kagabi, ah, napagtuunan ko talaga, talagang tinapos ko yung video niya, yung live niya, kaga, ah, around dito ay eleven, ay dyan sig, ah, mag alas singko ng umaga sa Pilipinas. <coughs> Excuse me po. Ah, ang topic niya, sari-sari si yung tungkol sa mga screenshot, pero <laughs> alam mo, lumilihis siya sa issue. Ang topic niya doon, si Ate Edna. Basta may anong topic ang title niya doon. Ah, sa, tungkol sa screenshot ano. <laughs> Pero si Jobelito po, yung kanyang content. <laughs> Ah, de, galing din ano. Dahil sa totoo lang po mga kapatid, yung ganitong klaseng tao na nagre-reaksyon diyan sa loob ng Kalingap ay hindi nakakainis, talagang nakakainis na the same time, natatawa ka na lang. Kasi ako po kagabi, agik-ik na ako ng tawa dahil nai-compare nga si paring Jobelito doon sa, sa sardinas. Isang latang <laughs> sardinas daw na uh, binasa niya pa yung comment na, na una sinabi niya, bro, para kang yung kagaya baga doon ika <laughs> sa, sa isang latang sardinas na, na pumasok sa loob ng lata, ang tawag daw doon po, isdang tanga. <laughs> Tuwang-tuwa ako. Di po, hindi ka, may nag, uh, nagsabi na mali ka. Sabi gano'n, nag-comment at binasa niya at yun po ang rineaksyonan niya. Mali ka yan, sabing gano'n. Uh, isda, eh, uh, tangang isda na napinutol yung ulo. Di wala nga daw pong ulo. <laughs> At yun daw po ay si <laughs> si paring Jobelito. <laughs> Ang galing niya, no? Ah, uh, dito po sa usapan na ganito ni Tatay Pedring, sa totoo lang po, <laughs> parang para sa akin po, siya ay talagang uh, nagkaroon ng pagkakataon na dito po siya kumuha na ng uh, kanyang content sa loob ng Kalingap. Ano, the same time, bumabanat, kunwari pinupuna si Kuya Val at uh, kami nga daw po ay uh, si Bupil at si Malou Delos Santos, Banat Bagsik ay mga duwag. <laughs> Ay duwag. Alam niyo mo, Tatay Pedring, ito sasabihin ko lang sa'yo, hindi kami duwag. At uh, kung ikaw lang naman ang papatulan namin, parang nakikipaglaro kami sa bata. Totoo yan, Tatay Pedring. Kaya ako, kung ano man yung sinasabi mo, kami ay mga duwag. Hindi sa kaduwagan po yung hindi ka namin uh, binabanatan. Dahil pag binanatan ka namin, para ba kami yung talagang nakikipaglaro sa walang isip, sa batang uh, musmus. Yun ang tingin ko po dito dahil uh, nakakatuwa po yung mga sinasabi mo na parang bata nga na wa, hindi pinag-iisipan. Ano? Kaya ang sabi ko nga dyan, ang isang kagaya mo na, na may edad na, sana man matulog ka muna. Matulog-tulog naman, baka mamaya mapahama ka pa, ma-high blood ka pa, ma-stroke ka pa. Ay, hindi naman po siguro tama, ano. Uh, ako po ay hindi ako duwag na hindi ako sasagot dahil pag ako po ay sumagot na ako po ang punteriya, ay hindi naman ako po magpapatalo na ako ay sasabihan mo ng duwag dahil kung ikaw lang din naman ay hindi sa kaduwagan yan po yung hindi sumagot po sa iyo, Tatay Pedring. Natuwa lang ako doon sa sa mga binato mo kay Jobelito dahil kinumpirm mo pa sa sardinas. <laughs> Sa totoo lang talaga, ang hirap pumatol sa isang kagaya ni uh, Pedre, uh, Kitay Pedring o Manong Pedring. Kasi uh, siya po talaga, halatado na kumuha lang po siya ng content. Nakiki-content lang siya dito sa Kalingap. Ano, uh, the same time na pagbigyan na lang natin dahil bilang itatayo pong isang charity po, ipagkaloob na natin po na ano, basta ilagay niya sa lugar na wag siya yung uh, um, puna ng puna. The same time parang naninira. Ano? Uh, talagang hindi ka makakaligtas dito kapag once na ikaw ay naninira. Pero pagdating dito na parang sasabihan mo kaming uh, duwag, ay hindi yan, hindi yan aapekto po sa pagkatao ko ang kaduwagan dahil hindi masama po na masabihan tayong duwag kaysa sa doon sa pakialamero. Ah, uh, kahit sino na lang babantayan mo para pakikialaman mo, di ba? Mas mapangit yun pakinggan kaysa duwag dahil ang duwag po, wala po yan na masasabi mong uh, ikabababa ng pagkatao namin, ang kaduwagan. Ano? Kasi may mga bagay tayong pwedeng sagutin at may bagay tayong wag natin patulan, kagaya mo po, Tatay Pedring. Dahil ako, hindi kita talaga papatulan dahil ayaw ko pong pumatol sa isip bata, no? Na halos hindi ka na natutulog. Kagaya noon, uh, quarter to three ng madaling araw dyan, nakalive ka at may nagtanong pa nga sa'yo, Tay Pedring, hindi ka na ba po, ay sir, hindi ka na ba natutulog? Ay hindi naman ika, natutulog din naman. <laughs> Pero uh, ako, naunawaan kita, uh, Manong Pedring, dahil gusto mo rin din po na magkaroon ng revenue. Yun lang, gusto mo rin po na ano, dahil ataw ka po, umaata, umaataw ka po na kahit madaling araw ay hindi ka na po natutulog. Naggagawa ka po ng live stream mo na pamumuna po. Nakalagay dyan na, na kami po ay mga duwag, si Bupil at Malou Delos Santos at si Banat Bagsik, ay kami po ay mga duwag. Pero iba naman po yung linalaman ng video mo, ng mga pinasinasabi mo. Hindi sa amin nakapokus yung iyong uh, title dyan na mga duwag kami, no? Uh, ang masasabi ko lang, Tay Pedring or Lolo Pedring, uh, inay-inay ka dahil baka mamaya ay maatake ka na hindi ka na natutulog. Ano? At uh, ito nga, kagabi nga yung uh, pagpuna mo kay paring Jobelito ay talaga pong agik-ik ako ng tawa na ako'y nasisiko na ng asawa ko dahil magpatulog ka ika. Pero the same time talaga, tawang-tawa at para talaga ako doon dahil para yung binabasa mo, yun na po yung rineaksyonan mo, no? Na ina, it, inalintulad mo sa isang latang sardinas. <laughs> Yun po, doon natin po ay hindi pwede natin patulan po itong si Tay Pedring dahil ito ay na, na, na nakuha ko po ang punto niya na ay nakikontent lang din <laughs> naman siya sa Kalingap na yun nga po na pinupuna niya sila Kuya Val Santos Matubang at kay Kalingap Rab. Ito ang masasabi ko lang. Uh, pwede ka naman Tay Pedring na mag-content pero huwag kang manira ng tao. Ano? Uh, huwag kang puna ng puna. Ay, yung mga ganyan na si paring Jobelito ay parang uh, tangang isda ang gusto mong palabasin doon na uh, isang latang sardinas na pumasok sa ano, yung isda pumasok sa sa lata, ibig sabihin isdang tanga. Doon mo po kinumpara. At may no nag-comment na uh, isdang tanga na walang ulo, 'di ba? Ay yun naman, kung tutusin, kung ikukumpara ko naman sa iyo Tay Pedring at si paring Jobelito, parang mas may uh, ulo naman dito si Jobelito, si paring Jobelito sa iyo. Dahil ikaw, kung nagsasalita ka, <laughs> yung pang, yung nguso mo pag ganon-ganon at talagang lalabas na yung mata mo, tuwang-tuwa ako. <laughs> Kagabi ba talaga, nawala yung antok ko po dito kay, kay, ano, kay Tay Pedring. Ano? Alam niyo mga kapatid, mahirap po patulan itong si Tay Pedring. <laughs> Kagaya ko po, hindi sinasabi na duwag. Hindi kaduwagan yun yung hindi pumatol po sa isang taong kagaya nito, no? Nakakaanghirap po, lalo na kung tayo babalahurain na natin itong si Federico, ay mahirap po. Kasi naiisip ko, Federico Santos, no? Ay kung isa sa mga kamag-anak ni Kuya Val yan, di ba? Kaya kahirap po. Kaya tayo po minsan, uh, hindi kaduwagan at hindi naman katangahan yung pumatol sa isang ganitong uh, tao. Katulad ni Federico, hindi po kaduwagan yun at hindi rin katangahan at huwag mong sasabihin na isang sardinas lang si Jobelito T V Official. No? Dahil kung tutuusin, mas may laman, mas may ulo kisa sa'yo. Ano? Uh, kaya alam mo, Tay Pedring, dinadaan lang natin ito sa tawa at uh, the same time na inuunawa ko talaga po kung anong uh, gusto mong palabasin na nakakuha ka ng sympathy sa mga tao, na sa mga viewers na <laughs> alam niyo talaga po, promise po mga kapatid, na parang hindi naman po ako naaapektuhan dito sa mga sinasabi ni Pedring dahil alam mo po siya, may <laughs> may bagay po siya na kung mag-reaction talaga, kagaya kagabi na talagang tawang-tawa talaga ako. Promise. Panoorin niyo po yan. Pero kung hindi naman po ay wag na lang dahil tayo ay makakahatak pa tayo o makakahatak siya ng mga uh, viewers na kalingap. <laughs> Kaya sa totoo lang talaga, <coughs> ang galing ng ng strategy ni Pedring. Ano? Uh, napakagaling niya dahil nam, ang bilis tumaas yung subscriber niya. Uh, napanood ko po yan na pumasok po sa ano five hundred ang subscriber niya at hindi pa po monetize. Ay biglang tumaas ang subscriber. Ewan ko kung ilan ta, ilan na po ang subscribe niya at monetize po kaagad. Ano? Ang galing ng technique niya talaga, yung strategy niya, no? Na talagang bumabanat at uh, tuwang-tuwa siya na naabot niya na daw po si Kuya Val Santos. <laughs> Kaya doon ako po. Kaya alam niyo po mga viewers, yung ganito, hindi ko na lang po yan ay papatulan dahil uh, sa isang banda ay hindi kapatol-patol po yan. At ito lang ang masasabi ko sa iyo ay Tay Pedring, hindi kaduwagan ang hindi pumatol sa iyo. Uh, dahil bilang isang nakakatanda na gusto rin kumita, ay aayaan ka na lang namin na hindi na lang patulan dahil alam ko na gusto mo rin talagang mapansin at the same time magkaroon din ng revenue. Yan ay parang ano na lang namin yun sa'yo, charity na lang namin. At uh, uulitin ko, si Jobelito T V po, mas may utak sa'yo, mas may laman. Huwag mo po siyang i-compare sa isang latang sardinas na pumasok sa lata, ibig sabihin mo, tanga. At binasa mo pa yung comment ng iyong viewers na walang ulo. Kaya, Ito rin ang masasabi ko. Si Jobelito T V mas may laman, mas may ulo kisa sa'yo. Kaya dito mga kapatid, ay yun lang ang masasabi ko dito kay Pedring, na huwag kang manglalait or mang, um, tawag doon, huwag mong i-compare sa isang sardinas si Jobelito dahil alam ko na at alam ng mga viewers at alam mo rin na mas may laman sa'yo. Yan lang mga kapatid ang masasabi ko dito kay Tatay Pedring na si Jobelito mas may laman, mas may ulo, at ibabalik ko lang sa'yo, Tatay Pedring, isa ka rin at isa ka sa mga tinutukoy mo o sa ikinukumpara mo na isang latang sardinas, isa ikaw po, Tatay Pedring, na pumasok sa sardinas, ibig sabihin, isa ka ring, alam nyo na, ang hirap kasi po magbigkas ng tanga sa isang tao dahil alam nyo po ba, ang ibig sabihin po ng tanga, ha, walang kaalam-alam, di ba? Kaya ayaw ko pong i-compare sana ikaw doon sa isda na pumasok sa lata dahil uh, ibig sabihin ay isang tanga. Ano? Dahil kasabihan lang yan po, Tatay Pedring, na ang isang lata, ang isang isda na pumasok sa uh, loob ng lata ay tanga at mm, walang ulo. Pero ito lang mga, mga kapatid, ikukuri ko lang po itong si Tatay Pedring. Sino ba ang gumawa ng sardinas? Di ba ang tao? Mm. Kaya wag po natin i-compare si Jobelito dito, si Parekoy, sa sardinas. Dahil tao din lang po ang gumawa niyan. Kasabihan lang po yun na isdang tanga. Wag natin i-compare si Paring Jobelito sa isda. Dahil si Paring Jobelito malaman at matindi ang kanyang ulo. Ano? Hanggang dito na lang mga kapatid. Uh, sana po suportahan natin po si uh, Jobelito T V at sa Team, Team Bios at ang Kalinga po, si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Atid na Vlog at sa lahat po ng mga uh, Kalinga partner. Please support po natin. Paalam! We love you sa mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos. We love you so much. Uh, God bless you. Sana pagpalain po kayo ng Maykapal. Bye-bye!